Mag-unli rice naman tayo dito sa may Kasiglahan. Pwede mong piliin kung inihaw or sizzling yung ulam mo. At dito yan sa Inasal at Bulalo. Alfresco ang kanilang dining area at yung pwesto nila nasa harap lang mismo ng Kasiglahan Elementary School. Ito yung mga ino-offer nila sa inihaw at ito naman yung sa sizzling. Yung pinakamura nilang unli rice, 99 pesos. Bagong luto yung mga sinuserve nila dito. Pagka-order, tsaka pa lang nila lulutuin. At habang naghihintay nga kami sa inihaw, umorder muna kami nitong fried noodles. 35 pesos lang sa kanila tong plain. At kanya-kanyang lagay ng sauce. Ayos na panlaman tiyan din to habang naghihintay ng order. Pagkatapos naming mag-fried noodles, eto dumating na yung mga order namin. Ito yung sizzling bagnet na 99 pesos at inihaw na pecho na 129 pesos. Parehas itong order namin na unli rice, unli soup at unli drinks na rin. Para sa 99 pesos nga, ang sulit na nito. Yung isang order nitong sizzling bagnet, may tatlong malalaking hiwa ito ng bagnet, may mixed veggies at yung gravy nakahalo na dito sa sizzling plate. Malasa yung gravy nila at talaga mapaparami kayo ng kanin. Yung bagnet pa nila, hindi lang puro taba, may laman din. Ang sarap nito, hindi ka lugi sa 99. Next, ito naman yung inihaw na pecho. Malaki tong pecho kaya talaga mapaparami ka ng kanin. 129 din kasi yung isang order nito. Biglaan nga lang pala kami nagpunta sa store nila at ito yung naabutan namin. Ganyan kalaki yung mga manok na iniihaw nila. Maayos ang pagkakaihaw nila sa manok. Juicy ito at malasa yung pagkakamarinate nila sa manok. The best nga ito pag meron kayong maanghang na sausawan. Ang laki ng manok nila dito kaya paniguradong makakarami kayo ng kanin. Kaya guys, kung malapit lang kayo dito sa Kasiglahan, subukan nyo na rin dito.